Nasaan ako? Mahal, salamat. Dahil hindi na tayo maghihiwalay.
Pangako, mahal. Sa kaharian ko, tayo ang masusunod.
Parang ganito rin yung daan nung huli tayong magkasama. Mahal, parang may nararamdaman akong kakaiba.
Ako ang pumili sa'yo. Patawad. Nagawa ko ito dahil gusto ko iligtas ka.
Severe na po ang kondisyon niya. Bumibigay na ang vital signs.
Anak, uuwi tayo sa probinsya. May kilala akong manggagamot doon. Patawad pero ubos na ang oras niya. Wala na tayong magagawa.
Maya, okay ka lang?
Pinapasaya ko siya. Hindi mo ba nakikita? Mamamatay siya pag wala ako.
Ang saya ko, mahal.
May paraan pa, mahal. Para hindi tayo maghiwalay. Kailangan nating iwan ang katawang ito, mahal.
Bakit mo ginamit ang mukha niya? Mahal ko siya. Mas gugustuhin ko pang mamatay sa kamay ni Leo kesa mabuhay sa piling ng taong hindi ko mahal.
Mahal? Di ko sinasadya, mahal.
Maya. Maya. Hindi kita pinili ng walang dahilan. Ang Ragnarok ay nalalapit na. Kailangan namin ng mga mandirigma.
Sino ako? Isa lang akong ordinaryong tao.
Subalit ang puso mo'y di mawalat sa lupang pinanggalingan.
Ang iyong dating mukha. Dala nito ang alaala.
Kailangan natin baguhin upang hindi mabasag ang selyo ng iyong alaala.
Nasaan ako?
Ma? May problema ba?
Leo, ito lang ang iniwan nila.
Sa'yo na muna to. Kaninong dugo to? Hindi to kay Maya.
Hindi ko alam paano sasabihin, anak. Nung wala ka, nagkasakit si Maya, anak.
Severe na po ang kondisyon niya. Bumibigay na ang vital signs.
Wala nang lunas. At may dumating, ginaya ang anyo mo. Dahil masaya naman si Maya, hinayaan ko na lang.
Mahal, nandito na ako.
Mahal, salamat at bumalik ka.
Anong ibig niyong sabihin may dumating?
Pinapasaya ko siya. Hindi mo ba nakikita? Mamamatay siya pag wala ako.
Isang lahi ng aswang. Siya ang tumulong para mabuhay si Maya, anak.
May paraan pa, mahal. Kailangan nating iwan ang katawang ito, mahal.
Sino ang nakalibing sa sementeryo?
Walang laman ang kabaong, Leo.
Alam ko buhay ka pa. Hahanapin kita. Gagawin ko lahat, mahal.
Magkasama lang tayo ulit. Babawiin kita sa aswang na yon, mahal ko. Kahit ikamatay ko pa.
Alam kong darating ka.
Pakisabi ho sa akin, ano ang nangyari kay Maya? Sino yung kasama niya nung huli? Bakit? Kamukha ako.
Hindi siya ordinaryong tao, Leo. Hindi rin siya kamukha mo. Dahil nagkataon lang. Ginaya niya ang anyo mo. Dahil minahal niya si Maya.
Ganito pala. Magmahal.
Papaanong nangyari yun?
Isang mataas na antas ng aswang. Hindi yung alam ng mga tao. Isa siyang pampinili. Ang lahi ng aswang na kayang magbago ng anyo. Base sa taong pinakamamahal ng kanilang napiling biktima. Narinig niya ang hiling ni Maya.
Leo, mahal. Umuwi ka na. Miss na miss na kita. Leo, mahal. Leo, mahal. Umuwi ka na. Miss na miss na kita. Umuwi ka na. Miss na miss na kita.
Narinig niya ang dasal niya nung araw na kailangan ka niya.
Anong klaseng hiling?
Ang hiling ni Maya ay gusto niya nandito ka. At may nilalang na nakarinig nun. At sinunod ang hiling niya. May paraan pa kung gusto mo siyang mabawi.
Kailangan mong maging katulad nila.
Para sa'yo, Maya, gagawin ko lahat.
Mahahanap din kita. Mahal.
Tapos na ang oras mo dito sa lupa. Umakyat ka sa Valhalla. May isa pang nilalang dito. Kailangan natin linisin.
It shall be engraved upon your soul. Divine assault. Nibelung Valesti! Such is your fate.
May nakatingin.
Hindi ka dapat narito, Valkyrie.
Sino ka? Magpakilala ka.
Alam mo ba kung bakit kailangan ng mga Diyos ang mga diwata? Upang makatapak sa Midgard. Sila ang sisidlan ng mga Diyos. At napatunayan ko na na ang tao at diwata ay maaaring magbunga ng anak. Si Odin mismo ay may dugo ng diwata.
Kasinungalingan. Siya ang ama ng mga Diyos.
Ama. Ama ng mga Diyos? <laughs>
Alam mo ba kung saan nanggaling yan? Matapos ang unang digmaan, inakyat ni Odin ang trono. Ngunit ang mundo ay wala na at tuluyang nasira. Dahil doon nilikha niya ang ikalawang henerasyon ng tao. Kaya siya tinawag na Ama ng mga Diyos. Si Odin ay isang mahinang Diyos lamang. Ang tao ay kulang. Ang Diyos ay buo. Ang huling ebolusyon. Ibig sabihin, ang mga Diyos ay hindi lumalago. Ngunit si Odin ay iba dahil siya ay may dugong diwata. Dahil ang banal na dugo ay nahaluan ng mortal. Nakuha niya ang kakayahang lumago tulad ng mga tao. Pinagsama niya ang lakas ng lahat. Kaya niya naagaw ang trono. At ikaw ang susunod na ebolusyon.
Isa pang nilalang ng dilim.
Maya? Maya? Mahal? Alam kong ikaw yan.
Mas gugustuhin ko pang mamatay sa kaman ni Leo kesa mabuhay sa piling ng taong hindi ko mahal. Huwag kang magkakamaling lumapit.
Yung jacket mo. Mahal, naalala mo ba to?
Sa'yo na muna to.
Leo, mahal. Umuwi ka na. Kasya ba lahat? Ang liliit ng dala mong jacket.
Mabilis lang ang 3 taon, mahal. Mag-iipon ako para sa kinabukasan natin.
Leo, hindi ko kaya kung wala ka.